Mga kapatid, bago tayo mag, bago ako maligo ng alas tres trenta ng umaga, ng madaling araw, at bago ako lamigin, <laughs> mag, mag-Bible study muna tayo. Nakita ko to sa TikTok. Oh. Sabi sa Book of John, greater is He that is in me than he that is in the world. Sabi niya, mas makapangyarihan ang Panginoon na nasa ating pagkatao. Dahil nilalang tayo in the image and likeness of God, and the Holy Spirit resides within us. Mas makapangyarihan tayo, mas higit tayo dahil anak tayo ng Diyos kaysa doon sa makamundo o yung naghahari sa mga kamunduhan. Yung mga taong mga mayaman, makakapangyarihan, pero hari lang sila ng earthly things. Ikalawa, sabi sa Book of Isaiah, no weapon formed against me shall prosper. So kung kayo mga kapatid ay biktima kayo ng mga sumpa, ng mga ill will, ng mga kulam, mga palipad hangin, ng kung ano-anong mga demonic channeling, inggit, ay hindi yan magpo-prosper. Let me tell you a story. Meron nagsabi sa akin na kung ano-anong meron sa akin, pero bagamat laging masakit ang aking likuran, ay hindi nag-prosper dahil sa panalangin ko, ng aking ina, at ng mga taong tunay na nagmamahal sa akin na gusto akong magtagumpay sa ngalan ng Panginoong Hesukristo. Ito naman, sa Book of Corinthians, sabi niya, I walk by faith and not by sight. Maraming mga taong nakikita tayo dito sa mundong ibabaw na kapag uh, hindi nila alam o hindi nila kontrolado ang sitwasyon, nagpapanik yan, nag-anxiety, hindi matanggap. Yung, yung bang tipong kailangan laging sigurado ang outcome. Yung kailangan laging liyamado sila. Pero hindi natin kontrolado ang mga bagay-bagay rito. Kaya dapat we walk by faith and not by sight. Hindi lang sa kayang abutin ng ating mga paningin at ng ating isipan. Tayo ay manalig. Kaya yung faith na yan ay nakalagay yan sa banal na Biblia. At proven na yan na sino mang nananalig ay talagang bibiyayaan at poproteksyonan ng Panginoon.
Ito, sabi pa sa Philippians naman, I can do all things through Christ who strengthens me. O, di ba? Lahat naman talaga ng bagay kaya natin gawin sa ngalan ng Panginoong Hesukristo. Yun yung mahalagang keyword dun eh, sa ngalan ng Panginoong Hesukristo. Aligned with the will of God. Eh, like, bibigyan ko kayo ng example. Gusto mo kunwaring pumasa sa anumang exam na kukunin mo, pero yung pag-take mo naman ay hindi naka-align sa will ng Diyos. So for example, may mga taong pinapakuha kunwari ng exam. Uh, kunwari, uh, bar exam. Kukuha kang bar exam. Pero ang gusto lang ng mga taong yon, gamitin ka. Oh, nilalayo ka ngayon ng Diyos na magamit ka nila sa masama. So, hindi ka pinapasa. Pero kung yung pakay mo, yung gagawin mo, or for example, gusto mong maging number one playboy sa buong mundo, hindi naman yan naka-align sa will ng Panginoon. So, pero kung let's say gusto mong gusto mong makapasa ulit, oh, sa sarili mo, at walang taong dadalhin ka sa kapahamakan, at ang puso mo gusto mo talaga at makatulong gawin yung kaloob ng Panginoong Hesukristo, ay siguradong papasa ka. Lahat ng bagay magagawa natin, kaya natin gawin as long as naka-align sa will ng Panginoon. Hindi ka naman, hindi mo naman pwedeng sabihin na makukuha ko yung asawa ng aking kumpare in the name of Christ. Oh, that's blasphemy. Di ba? Hindi mo pwedeng, hindi, hindi ka pwedeng gagamitin yung ngalan ng Panginoon sa paggawa mo ng masama. Oh, that's blasphemous. Yun ay masamang masama. <clears throat> Oh, next, sabi naman sa Timothy, God has not given me a spirit of fear. I have power, love, and a sound mind. Yan. Ako, naniniwala ako na yung existence natin dito, ang nagpapagulo rito, yung mga principalities, evil, mangkukulam, mga demons, mga kung ano-ano, na nasa likod ng mga salbaheng mga tao na kadalasan in power. Hindi tayo dapat matakot sa kanila. Naalala ko tuloy yung Ghost Rider. Alam niyo ba yung story ng Ghost Rider? Na nakipag-deal siya with the devil unknowingly kasi gusto niya lang naman na gumaling yung tatay niya. Pero ang consequence ay wala. Wala ka namang mapapala sa pakikipag-deal mo sa demonyo. Talagang lilinlangin ka lang ng hayop na yun.
Pero, ayun, ginamit niya yung curse na meron siya, yung power na binigay ng kasamaan para labanan yung kasamaan. At ang lagi niyang sinasabi ron, you cannot live in fear. Kaya ginagawa niya yung talent niya. Ano siya dun eh, uh, yung magaling magmotor, na nag-e-exhibition, parang nagja-jump siya. Ginagawa niya yun, walang takot. Kasi ang ginagamit naman lagi ng mga kasamaan, eh takutin ka eh. Di ba kahit saan naman, di ba pag tinakot ka ng mga land grabber, may mga baril yan, may mga tao, pinasok yung lupa mo, kukunin, tatakutin ka, kakasuhan ka. Kahit may mga politiko eh, di ba? Puro pananakot, kakasuhan ka ng libel, uh, hindi ka kukunin sa trabaho, i-cancel culture, lahat yan, tinatakot ka. Pero hindi tayo binigyan ng Panginoon ng spirit of fear. Kaya we walk by faith and not by sight. Hindi tayo takot dahil anak tayo ng Panginoong Jesucristo. Ito pa yung sinabi oh, sa Corinthians, I am a new creation in Jesus Christ. Ang pakiwari ko dyan, ano man ang iyong nakaraan, madilim man, masakit man, pangit man, makasalanan ka man, pero kapag ka, sa ngalan ng Panginoong Jesucristo, pag tinanggap mo yung Panginoong Jesucristo sa buhay mo, ikaw na ay bagong creation. Wala na tayong pakialam sa iyong past. Ano ka man dati, drug lord, pokpok, kurakot, killer, pero nagsisi ka, bibigyan ka ng magandang landas ng Panginoong Jesucristo. Sabi sa Corinthians pa rin, the Spirit of God dwells within me. Kaya mahalaga ang bawat isang buhay. Yung mga nag-iisip mag-suicide, naku, wag. Kasi the Spirit of God dwells within you. Wag na wag ka maniniwala doon sa mga nambubuli sa'yo, yung mga kung ano-ano sinasabi o pagkaisahan ka man ng mga tao. Sila kasi the spirit of evil yung nananahan sa kanila kaya nang-aapi sila ng kapwa. Kahit you against the world, mag-isa ka man, pinagkakaisahan ka. The Spirit of God dwells within you as long as you believe in Him. Mabuti kang tao, wala kang dapat ikatakot. And last, sabi naman dito sa kay Peter, by His stripes, I am healed. Diba? Sabihin mo lamang, ay gagaling na ako. Diba sabi natin sa misa, uh, Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. At dapat paniwalaan natin na sinasabi lagi ni Lord na gagaling tayo, dapat maniwala tayo. Kasi wala namang ibang hangad ang Panginoon kundi ang kagalingan natin. May mga kailangan lang tayong baguhin, At may kailangan lang tayong pagtiwalaan, which is, sino pa ba? Sino pa bang pagtitiwalaan natin dito sa lahat ng gagawin natin? Ang Panginoong Hesukristo. Kaya lahat ng may sakit, sa mundong ibabaw, lahat kayo, you will be healed. In the mighty name of Jesus Christ. At ako rin, ano man yung sumpang nananahan sa akin, sakit na meron ako at ang pamilya ko, lahat, lahat tayo will be healed by the mighty name of Jesus Christ. God bless you.